Hi guys! So nag-practice kami ngayon na maglakad for W Y D. <laughs> Hirap! Hirap!
Ang init! Wala kaming payong!
Ah, wow! <laughs> Kahit kakababa lang ng tricycle. <laughs> Yun lang, wala lang. <laughs> Dito ako sa Park Leo bumaba. <laughs> Pero pagod na pagod yan. Sir, magandang umaga po.
Sabi ko, samahan ako ni Kuya Coco, sabi ko siya na lang tatay ko.
Ano? Application for Let's go. Guys, it's um July twenty-three. Anong oras na ba? Uh, siguro eight o'clock na ng umaga. At tapos na ako mag-empake. Ito yung gamit ko. So, meron ako sa isang side yung may zipper. Meron akong sleeping bag. Mahalagang mahalaga yan. Na nakakompress naman yan. Kahit malaki. Isang sapatos na puti. Tapos isang tsinelas. Yung rubber na tsinelas. Tapos yung mga ziplock ko. In case I have my surf mask, laundry bag, laundry bag. For the vlog ako to. For the vlog. Tapos meron tayo ipit pag maglalaba. Ito yung mga gamit pang ligo. May shampoo, may sabon, toothpaste, Listerine. Listerine. <laughs> Tapos, <coughs> meron akong mga essentials after taking a bath. Tapos, ito bigay ng travel agency. Yung travel kit. May alcohol, merong surface disinfectant, liquid hand soap. Ay, parang maganda yung surface disinfectant. Dala-dala ko sa hand. Pero teka lang. Ayan siya. Ba't parang ayaw mabuksan? Ayan. So, meron ito, surface disinfectant. Meron din akong extra dalang alcohol na nilagay ko na dito. Tapos, meron ako dito yung mga, meron ako dito yung mga pang pasalubong. Pasalubong pa ba yun? Sasalubungin. Yung para sa host family. Nakita ko niyo naman na ata ito. Dried mangoes, puto seco. Tapos pang trade, meron ako ditong baller ng Live Pure. Tsaka yung mga stickers ng Pedro Calungsod, saka Antonio, ano? Basta yung isa. Mga pagkain.
<laughs> Hmm. Ayan, pagkain, may Skyflakes ako. Meron akong Skyflakes na soup. Tapos, mga pagkain, cheesecake. May Milo din kung kailangan. Tapos, ito talaga, feeling ko sobrang essential niya na hindi ko siya mabawasan. Siyempre, yung pambabaeng pads. Meron akong tissue, meron akong wet wipes na madami. Okay. <laughs> Hindi ko yan babawasan. So, magagamit, makukonsume ko naman yan eh. Kaya okay lang na magdala ng madami. So, meron din ako nung sa knees, knee support. Meron akong isang antigen test kit. In case lang. Meron din akong malong. Tapos, yun lang dito sa side na to. So, sara na natin. Thank you, Kuya R J, Ate Kat sa bag. Hiram ko to. Tapos, on the other side, we have here um, fourteen na t-shirts. And isang blouse lang. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. So, meron akong anim na shorts. Ito yung underwear, tsaka neck warmer. Meron akong dress. Meron akong belt. Anin ko yung belt? Isang, alisin ko na itong isang belt. <laughs> Meron akong poncho from Decathlon din. Not a sponsored video by the way, pero ang dami kong binili from Decathlon. I mean, from Pulag pa yun. <clears throat> Tapos mga towel and underwear, tsaka yung pamatong ko for Filipina na costume. So, meron ako dito underwear, panyo, tsaka mga yung pampatong ko sa Filipiniana. Tapos may underwear din dito. Ito yung tatlo kong maong pants. Yung ano ko, ito yung aking towel, care of my sis, Nina. Ayan. Tapos ito yung parka kay Nina din galing to. Tapos ito yung hanger ko. Itong cute nito, gusto kong makako- makabili nito pa. Pang mission siya na hanger. So, foldable siya. Ganda nito. Charan. Diba? Pero pag magta-travel ka, i-fold mo siya. Yan. So, yung ganito siya. Okay. So, maliit lang yung space. Hindi pati siya masisira agad. Ayan. Ito yung dress pala dito sa kabila.
Hinulay ko yung dress para hindi na siya pakalat-kalat pag hinalubog ko yung mga gamit ko. Ayan. So, ayan yung bagay. So, yun guys. Para akong naka-lipstick pa eh. Pero yung lipstick ko to kahapon pa. <laughs> Hindi ko naalis. So, sabi nila, kailangan daw talaga na check yung gulong ng bag. Kasi sa dami ng lakad, kailangan ma-sure na matibay. So, hindi naman to covered ng insurance. Kaya kailangan i-check talaga. So, ngayon check natin yung gulong. So, ito. Yan. So, pag chinecheck ko, ginaganon ko. Tapos, ikot-ikot. Tapos, actually, inalisan ko na to ng mga sinulid dito. Yung mga naipit na mga buhok-buhok, ganyan. Naayos ko na to nung isang araw eh. Pero check pa rin natin. Okay. Ilawan ko na lang para mas kita ko. Yes. Guys, hi! We're here in Sang. So, nangongolekta kami ng prayer intentions sina ate at kuya. Yay! So, sana matupad ang lahat ng mga pinagdadasal nila. Let's go! <laughs>
So yun nga, um, dito kami sa Daiso Japan. Kung gusto nyo ng, oh, kalahin mo yun.
Nasa Japan tayo. Ayun o, kala ko.
Nasa Pilipinas na pero nasa Japan na.
<laughs> Ayun! Iwan na na, ito mismo, iwan namin sa Portugal, sa Fatima.
Sige po. Fatima.
Kasi meron daw pinag-i-insertan doon ng mga dasal. Let's go!
Wow. Ingat kayo, ma'am. Ingat, sir.
Thank you!
God bless po.
God bless.
Bye po.
Game. Iron Man, do the honor. eleven lang, nandiyo. Akin, eighteen eh. <laughs>
Ba't ang dami niyo dala?
Okay na yan. Sige, thank you, Kuya. Guys, alis na kami. Hi!
Uy, ang bango ng kotse mo ah. Parang kotse ko ah.
<laughs> Guys, grabe naman for the hair. Ayan, mga gamit namin.
Ano ba ito? Napakabigat naman yan.
<laughs> ten kilos lang daw sa kanila ni Kuya Jay, tapos kay Diva eleven. Sa akin, person, ano, eighteen. Athlete. Ako na sauna kasi gusto ko lang unahan.
O, nasa gilid eh.
Oy guys, wala na kayo naiwan ha. Ay, Barbie ka. Go. Guys, yay!
So, ayun na nga.
Ah, ano na.
Uy, andito sila oh.
Oo.
Bye po.
So, bye-bye po sa mga taga nasa Guadalupe ngayon.
Mm-hmm.
Kasi, ano sinasabi mo?
Mm-hmm. Sino ka man? Sino ka man na?
Let's go! Oh!
Thank you!
Yeah, thank you po.
Salamat, kuya! Hi!
Yeah, welcome to N A I A Terminal three and we're going to Lisbon, Portugal.
And guys, uh, we're leaving uh, tonight, so I guess...
Uy! Uy! Kanino yan?
Yeah.
<laughs> Guys, na kami sa Terminal three and uh, uy!
Diba guys?
Ay, su suka ka!
Eh, sabi ko sa'yo may suka.
<laughs>
Puro ka video eh.
Ay, oh, double time daw. For the real. Ako lalaban ako dun sa vlog. Let's go, Philippines! Oh.
Ayun na nga, as uh, Bishop Rex told us yesterday that we need to think fast.
Okay.
But Bishop Rex forget that forgot that we need to move fast.
Forgot. <laughs> I'm so sorry for not moving fast. Fast.
As the, you know, alam mo na,
Yan na sila. Kakain tayo. Kakain muna kami, guys.
yun na nga, dito na sila guys.
Let's go.
Bumili pa ng bagong
Bye!
cellphone. Bagong phone.
Negative. Guys, we're here sa N A I A three and I'm with Mitch, si R J, and si Kuya Kobe. So ngayon ay mag-check-in na kami ng aming mga bagahe. Yung check-in ko doon, ano, nandun yung mga Skyflakes ko sa bag.
Ano?
Paano tayo pag nag-layover? Hingi na.
Hindi, meron ako.
Ayan, hingi na lang muna. Tapos, ayan, toasties.
Toasty.
Let's go. Uy, W Y D delegates, oh. Thank you. W Y D delegates, hello po. Let's go.
Special counter po
Apo, saan po kami
Thank you po.
C twenty-four, C twenty-five.
pwede? C twenty-four twenty-five.
Thank you po.
Handa nyo na yung Q R code nyo para sa
Okay po.
Ay, oh.
immigration.
Let's go. So, guys.
Ah, ready lang po sa immigration.
Okay po.
Ano pong name niyo?
Hana, vlog, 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 vlog. Ayan siya. Hi, Jay. Pero wala. <clears throat>
Joke lang.
Let's go.
Grabe ka. Masakit yan para kay Jovel.
Mas masakit yun para sa akin. Kung alam mo lang na. Sure.
Send nyo na lang sa ito na panis.
<laughs> Ang init dito sa N A I A.
Tignan mo yung buko. Nagsuklay kasi ko. Dapat pala di ko nasuklay.
Ang ganda naman ah.
Ang totoo. Sige.
Oh.
<laughs> Ilibre kita mamaya.
Ayan ah. Guys, pa-like, pa-comment kung ayan ang ganda ni Michelle.
Joke. Ah, uh, mag ano tayo ng euro mamaya.
<laughs> Palitan ng euro.
Easy, easy.
Easy lang. So ngayon guys, waiting kami, nag- nag-check-in lang yung mga efforts natin.
Nag-aalala na po yung isa namin kasama.
Yung isa po, nakaiwan ng document.
Huwag mag-alala, makakasama ka rin.
Hindi ako maganda dyan. Ngayon pa lang, Na
Ay, di ba siya?
Yan. Meron po tayong
Si R J.
mag-briefing muna tayo, briefing.
ano, sabog.
Ah, uh, yun nga, nakalimutan niya.
Ah, kasi body mo yun, di ba?
Oo nga, eh, nakal- buddy, sorry ah. Nakalimutan kong i-remind ka kagabi.
Baka ikaw talaga. Ayan. Kasi
Oh,
Pagdating,
kasala,
kasalanan mo.
di, pagdating, pagdating ko kasi sa mission house, hindi na ako nag,
kasalanan mo pala naman.
Wal walang tana din ako kagabi.
hindi na ako naghubad ng pants ko. Sabi ko, hindi ako ginising ni Carlo.
Pakita lang natin yung mga bagay natin. Time check muna, time check.
Um, it's um two forty.
It's two forty ng July twenty-three.
It's already uh, forty minutes plus. Ano?
So, ayan yung mga bagay namin. Ito, bagay ko, bagay ni Kuya Kobe, bagay ni Mitch.
Ano ako nakalagay sa ano?
So, kailangan makarating sa amin yan.
Pintas, di ba?
Thank you kay R J sa pabag. <laughs> Nawawala na agad yung <laughs> susi ng bagay niya, guys.
Magkano, pukpukin mo na lang. Pukpukin mo na lang.
<laughs> Andito pa lang tayo sa check-in eh. Nawawala.
At least, nasa check-in pa lang.
<laughs> Oh, here's my passport. Tadaan, Philippines.
Eh, sorry po.
Let's go.
Passport niya.
This is mine. Ito na yung check, mag-check-in na kami. Ito na yung
Ano, book niya.
let's go. six point seven.
No.
Sir, hindi. Chinecheck po talaga namin yun. Sir, bawal po kasi sa...
Sigurado lang.
Kasi, minsan kasi,
<laughs> Ama ka na. <laughs> I-declare mo na may <laughs>
Declare mo na.
magaling mo talaga ate. Paano na lang.
Sa akin din yung sa may ano, window seat.
Paano pag magkatabi kayo?
Oo. Oh, Hindi na.
Yes guys, ayun na nga. Um, Mag-check-in na nga kami ngayon.
Nandiyan na.
Sama namin si ate na yan, with um, Mitch and Jobs.
Ay, sorry, laki ng mukha.
Jobs ngayon ay yung mag-check-in na ng kanyang bagahe. So, let's win!
Let's go for the check-in.
Uy, saan nakita yun? Let's win!
Ito muna. Guys, ito na yung eighteen point three.
Kapag naputol siya, makakabalik pa kaya siya?
Uy!
Parang may pinagdadaan.
Parang meron kang meron po talaga yung pinagdadala.
Nagdadaanan pa.
Pagpasensya nyo na. Hindi niya ka...
Para,
six point five.
Ma'am, nasa window ka rin. Manila, Abu Dhabi, Abu Dhabi, Brussels, Brussels, Lisbon, one one four gate,
Yay!
pero,
boarding time five fifty, zone three, thirty-nine A window. One bag po hanggang Lisbon.
Okay, thank you very much. Let's go travel.
grabe no?
Praise God.
Thank you, Lord.
Gusto mo ba window din?
Manila, Abu Dhabi, Abu Dhabi, Brussels, Brussels, Lisbon, one one four gate, five fifty, zone three also on boarding. One bag
Let's go! Immigrant! <laughs> Ah, ito na guys, yung mga gamit natin. Bye!
Buti pa yung gamit nakapag-Portugal na.
<laughs> Guys.
Ano na lang, no? Jem and Neil, no?
Follow! <laughs> Dito na tayo, guys. Ito na yung ating monastery stay. Saka yung flight details. Let's go to the immigration. The immigration. Go, Ana! Tapos na kami sa immigration.
Kanina ka pa, di ba?
Ay, sis, oo, hiningan ako ng photo. Sa immigration na legit daw akong misyonaryo.
Namin ng photo. So, pinakita namin yung page yan. So, para wala nang basta.
Yeah. Amen. Buti na lang, nag, ano, nag...
Ganun yun. Nagtanong pa si Ate Jovel kung pwede selfie.
<laughs> Hindi kasi, ano ba daw, ano, ano ba daw proof na doon ako nagtatrabaho?
Hanap ka rin yung influence.
<laughs> Pwede po ba selfie? Ano po bang gusto niyo? Let's go.
You were chosen, called, and you will be changed by God.
Yan, amen. Tag natin yung vlogger natin na isa pa doon nakasama.
Yan, yan. Grabe. Nakakaiyak. Naiyak na ako.
Naiyak ka na, yung mata mo.
Feeling ko, pinipigilan ko lang kanina. I mean, kaga, kag, kanina pa nag-empake ako. Parang hindi ako makapaniwala na tayo yung tinawag. Ay, totoo yung sinasabi ni Father kahapon eh. Ang dami talagang pwede. Pero ikaw, sino ba naman kami? Hi!
<laughs> For the shelling of person. Eh, wait lang. Ayan na. Let's go. Let's go! Let's go! one one four.
Ano?
Ito na pala eh. <laughs>
Ito na yun. Kala na yun, mapapagod kami.
Oo nga, ito na pala eh.
Dito na ba?
Let's go.
Mother!
Hi!
Mother of the bride.
Let's go. So, ayun, nakatulog tayo for today's video. Ito nga pala yung body ko for this um, first ilang days.
Hi!
Kasi hopefully, di ba, makakasama natin yung mga, uh, mga iba pang miyembro ng ating delegation.
Hmm. Amen.
So, this is Sis Jen. Sis, from what area ka, sis?
Nueva Ecija.
Yun, Nueva Ecija.
Hello!
Di pa ako nakakarating dyan. Kaya, let's go, let's go. So, ngayon pupunta tayo sa gate number one one two. And si Riz. Go for Etihad.
Entrance. Oh! So, yun guys. Ay, hindi pala natin kasama. So, tinatawag na kami ng Zone three. Si Doc Trish kasama ko. Katabi ko siya. Seatmate. So, let's go. Grabe, pupunta kami Abu Dhabi. <laughs> Saya lang. Praise God. Hi! Good afternoon.
Miss Jovel Marie.
Yes.
Thank you, ma'am. Enjoy your flight.
Thank you. Let's go. Let's go. With others. Let's go. W Y D. Grabe. Let's go. Yay! <laughs> Si Sabino. Kuya, Kuya Abby. Si Sabino. <laughs> Mag-isang magta-travel. Ah. <laughs> Let's go. Oh! Wait lang, pinasok ko na agad sa bag yung ano ko. Wait lang. Here. Swimsuit. And earphones. Hi! Oh!
Hello, on board. Thank you.
Thank you. Ooh. Where should I sit? Ah, thirty-nine pa tayo mga besh. thirty-nine A. Let's go. thirty-nine. Grabe. Lord. Oh, sorry. thirty-nine. Okay. Oh. Oh my, sorry. Sorry, sorry. Yan guys, so ito yung charging port. Dito yung bag ko. I have here with me. Uy, sakto umulan, no? And what's that? Earphones. Yeah, earphones. And they had. Yay! Let's go. Yes. Kuya?
Hindi ko pinansin.
Saan ka?
Saan ka?
Oh.
<laughs> Box na po mga kapatid, oh. So, sino si thirty-six A, thirty-seven A, thirty-seven B, thirty-seven D, E, G, H, E? Sino kayo, ha? Mm-hmm. Ayun o, tingnan mo. <laughs> Uli kayo. <laughs> Uli? <laughs> Ayun o. Tingnan mo, oh, Ate Jovs. Oh, oh. Si, ano daw, ano age na yung favorite toothpaste? Oh. Pamahay na lang, third toothpaste, three euro. Sino po may third type C? Mm, ito bagong roaming number ko. <laughs> Oh, ito na yung mga ibang O at mga may chismis na rin kay ate. <laughs> Let's go.
Two three to Abu Dhabi. Our excellent team of cabin crew this uh, afternoon is under the leadership of our cabin manager, Miss Numa, and uh, our cabin senior, Miss uh, Sumana. Together with them in the cabin today, we have uh, Nuhaila, Fernanda, Yuri, Angeli, Gabriela, Leticia, Ayelen, and Maria. They are all on board for your safety and comfort throughout these uh, seven hours and forty-five minutes flight time. Today we're gonna start uh, our cruise at an altitude of thirty-six thousand feet.
Seven hours?
Weather en route is forecasted with light turbulence uh, from time to time.
Seven hours pa.
Uh, the reason of the turbulence forecast is because there's uh, some en route weather, uh, in en route weather, um, which starts from here and uh, should be uh, ending approximately on the west coast of India. So for that reason, I suggest you to keep your seatbelt fastened whenever you sit, even if the seatbelt sign is uh, off.
Mm.
Um, at the moment, we're waiting the last passenger to be uh, on board with us. Um, he is slightly late.
Okay.
The reason is because he had to undergo a medical uh, checkup before uh, being able to uh, be accepted for the flight. So we're waiting the last uh, passenger to be on board, and we should be on our way shortly. And after our pushback from our approximately twenty-five to thirty minutes uh, to be able to take off, because Manila is always a very busy airport, so we, there's uh, quite a long queue at the, uh, at the runway.
Go. Sleeping. Sleeping agad-agad.
So if you're wondering why we're not taking off, that was probably the reason. For the moment, uh,
Sleeping na agad.
that's all from my side.
Nasa
Senior Officer Michael will be back to you prior to descending to Abu Dhabi for the arrival information. So for the moment, sit back, relax.
Grabe, ang ganda ng mga cabin crew.
Once again, welcome aboard.
Na.
Dessert. Carol. Yes. Nice.